Good morning mga idol. So ngayong umaga, update tayo dito sa bulaklak ng aming uh, mangga na pinag-sprayhan. Ayan mga idol, magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ayan yung kanyang bulaklak mga idol, oh. Ayan. At uh, fifteen days na ito mga idol yung uh, bulaklak ng ating mga mangga. Ayan. At uh, napakaganda yung bulaklak niya. At uh, ano, napakabango mga idol yung kanyang bulaklak sa sobrang dami. Napakabango. Ayan mga idol yung bulaklak. Iikutin natin mga idol ha. Ayan mga idol yung kanyang uh, ano, mga bulaklak niya mga idol. At uh, uh, napakabango yung kanyang mga bulaklak. Ayan. Maraming bulaklak at uh, salamat at uh, medyo maganda yung kanyang uh, bulaklak mga idol. Ang ating uh, pinag-sprayan. Ayan. Uh, ano na to, uh, fifteen days na yung ating uh, bulaklak ng mangga. Ayan mga idol. Uh, update ko lang kayo sa pinag-sprayan natin ng mangga. Ayan. Update lang, update para alam nyo yung uh, sitwasyon ng ating uh, inisprayan ng mangga. Ayan. Sana mga idol ay ano, uh, tawag dyan, hindi ito lulusaw kasi lagi umuulan eh. Kaya may tendency ito mga idol na lulusaw din ito pag uh, lagi umuulan. Mas maganda ito pag ano, uh, malakas yung ulan kasi ano to, hinuhugasan. Pero pag mahina yung ulan na parang ambon-ambon lang tapos iinit, na mabilis daw ito masira sabi nila. Sabi ng kasama ko na ano, na expert na dito sa pag ano ng mangga. Ayan. Yung dito sa kabila medyo hindi nagbulaklak yan mga idol, oh. Oh, uh, dahon yan, dahon. Kumbaga naglumbay. Lumbay ang tawag dito sa amin. Yung nagdahon. <laughs> Yan. Dito na lang banda. Yan. Kabila. Paikot ito mga idol yung kanyang bulaklak hanggang taas doon. At uh, ang hirap ano pa naman, hirap sprayan niya mga idol kasi ano yung tawag diyan, napadaming hamtik diyan sa taas. Yan. Yan oh, yung kanyang ano, bulaklak paikot hanggang taas, ayun. Doon sa taas, ang dami. Yan.
Yan mga idol, at uh, hanggang dito na lang yung ating uh, video. Ang uh, sa update ko lang na ano na bulaklak ng ating mangga. Ayan. See you again mga idol. Bye bye.